Hi guys, good afternoon. I would like to share with you a little bit tips para sa ating mga manok na broiler kung nabansot po yung ating broiler. Kasi dapat kung darating siya ng 20 days, dapat aabot na siya ng 1 kilo. Ang nangyari dito sa akin kasi nagpalit kasi ako ng biglaan ng feeds, kaya nabansot ito. The best option para ma-recover yung katawan ng ating broiler, instead dry feeding tayo, ibabasa natin. Magbigay tayo ng pagkain na basa para may gana silang kumain. Ipapakita ko sa inyo yung ating broiler na may magana silang kumain ng basa. Ayan guys, yan. Naglagay din ako dun sa loob at dito sa labas. Basa yan guys, basa. Yung ating mga feeds, basa. Hopefully na nakita ko naman yung improvement na may gana talagang sila kung kumain na basa yung pagkain. At kitang-kita sa kanilang butchi na malalaki yung butchi nila kaysa yung binibigyan ko sila ng dry feeding. Konti lang talaga yung butchi nila, parang isang kwan lang yung laki ng butchi nila. Pero ngayon, kitang-kita ko putok putok butchi talaga yung kwan nila ngayon. Hopefully, by next week, ma-improve yung laki nila. Yan guys, kitang-kita natin yung mga butchi nila, malalaki. Yan. At may gana talagang silang kumain. Yan guys, ito lang ang isi-share ko sa inyo para sa mga kaibigan natin na nag-aalaga ng broiler guys. Kung bansot, magbibigay tayo ng vitamin at saka basa. Ibibigay natin basa yung pagkain nila. Kitang-kita guys, oh, malinis na yung kanilang lagayan ng feeds. Yan. Small tips lang guys. Kaya kung bago ka pa lang dito sa channel ko guys, don't forget to share and subscribe guys. Malaking tulong po yan para sa akin. Kung nagustuhan mo yung video, baka pwede naman i-subscribe ang channel ko guys. Thank you and God bless you all. Bye-bye.